So good morning. So alas 7, alas 7, mag alas 7 na, 1 minute na lang. Ay na ating C4. So ito ang pag-release natin. Open area. So bibilaw tatlo. Sa dalawa tatlo kay release. Tanda lang tayo. Bagong convoyer natin yan, si Jomar. Okay, sige, tanda lang, Mar. Ano nangyari? Okay, release na, danda lang. Yeah, baba mo yan, ano, yeah, Mar, baba mo yan. Yeah, danda lang. Yeah. Op, urong ka na konti, Mar. Mar, urong ka na konti, Mar. Yeah, yan, yan, yan lang. Standby mo lang. Yeah, kaya, sige. Okay. Oh, ayan na. So, good luck sa mga lahat na nag-load. Good luck sa lahat ng mga nag-load. So, ayan ang mga warrior nyo. Okay. Ayan na, sige, okay. Ayan na, paisa-isa labas. Okay, mamaya, check rigs tayo ha. Ayan ang mga ibon nyo, paisa-isa labas. You know, wala lamang umikot, dire-diretso. Ayan ang mga warrior nyo. Okay, double check tayo ha. Ayan, double check tayo. Okay, so wala na. So salamat. Thank you sa mga nag-load. Ayan ang mga ibon nyo, layo na. Okay, salamat. Thank you.